Dahil sa Pinoy na ito, kinabahan ang giant brand na Colgate dahil sa ginawa niyang abot-kayang toothpaste na proudly Pinoy. Nagpanik ang mga brands gaya ng Colgate at Close-Up dahil marami ng Pinoy ang nag-switch sa ginagamit nilang toothpaste. Maliban dyan, yung factory na paggawaan nila ng toothpaste, marami sa kanilang workers ay mga bingi at pipi. In short, mga P W D o persons with disabilities. At ang kumpanya na yon, itinayo ng isang negosyanteng napakagaling at napakabait. Tara, kilalanin natin si Doctor Cecilio Kwok Pedro, the man behind Hapee Toothpaste. Nga pala, shout out sa kamagkano nating nagsuggest ng topic na ito. Taong nineteen eighty-five, si Doctor Cecilio Kwok Pedro ay may aluminum tube manufacturing business na nagsusupply sa mga malalaking toothpaste companies gaya ng Colgate at Unilever. Pero noong nag-shift ang mga brand na ito sa plastic tubes, bigla siyang nawala ng customer. Sa mga ganitong klaseng sitwasyon, most businessman would quit. Pero si Doctor Pedro, hindi siya nagpatalo. Imbis na magmokmok, ginamit niya ang natitirang machines at nag-decide na gagawa na lang ako ng sarili kong toothpaste. And that's how Lamoiyan Corporation and its first brand, Hapee Toothpaste, was born in nineteen eighty-eight. Pero bakit Hapee Toothpaste ang pangalan? Ang ibig sabihin ng Happy, inspired ito sa word na happy, na gusto ni Doctor Pedro i-associate ang brand. At kapag happy ka, syempre nakangiti ka. Proud na ipakita ang malinis mong ngipin gamit ang Hapee Toothpaste. But to give it a twist, iniba niya ang spelling nito to make it more Pinoy. At guess what? Siya ang kauna-unahang Pinoy na nakalaban sa market ang mga dominated na multinationals gaya ng Colgate at Close-Up. Pero hindi lang pera ang habol ni Doctor Pedro. May mga advocacies din siya. Sabi nga niya, we are not just in the business of making profit, but in making lives better. At ang isa sa mga advocacies niya, gawing P W D friendly ang workplace at factories ng Lamoiyan Corporation. Actually, sa kanilang planta, one-third ng workforce nila ay hearing impaired. Kaya required din ang mga managers na matutong mag-sign language. Hindi lang basta inclusivity ha, may respeto, may dignidad, at may tunay na malasakit. Kahit may automation na at marami ng mga nagsilabasan na high-tech machine sa paggawa ng toothpaste, pinanatili nila ang manual packing line para may trabaho pa din ang mga kababayan nating P W Ds. Pero ang tanong, gaano kalakas ang Hapee sa market? Well, kung titignan natin, ito ngayon ang market share pagdating sa toothpaste dito sa ating bansa. Nangunguna ang Colgate. Nahawak pa din ng fifty to fifty-two percent ng market. And then andyan din ang Close-Up ng Unilever. Nahawak ang twenty-five percent. Pero si Hapee, nakapenetrate na ng twenty percent market share. Take note, Pinoy brand ito. So malaking bagay. Kasi kahit ilang dekada pa lamang siya, kumpara sa mga kalaban niyang almost hundred years old na, to have twenty percent market share is a huge thing. Bakit nga ba nag-click ang Hapee? Well, sa kanyang quality din. Maliban dyan, sobrang affordable. Mura siya. Halos kalahati ng presyo ng imported brands. At syempre, relatable branding. Beyond toothpaste, nag-expand sila to fill more Filipino needs. Gumawa sila ng mga produkto gaya ng Gumtech, which is for gum care, Das dishwashing paste, detergents, kutita, at marami pang iba. Lahat one hundred percent Pinoy made.
Wow.
Grabe, no? Nakaka-inspire talaga ang kwento ng HAPEE at ni Doctor Cecilio. Anyway, meron ka pa bang ibang mga brands or kwento ng mga Pinoy na gusto mong i-feature sa ating channel? Comment mo na yun sa comment section. Huwag mo na rin akong kalimutang i-follow ha. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang. Maraming salamat sa panonood mga kamagkano.